Hi guys! Andito kami ngayon sa bukid. <laughs> Pababa, pupunta kami ng sapa. Tingnan, <laughs> tingnan si madam. <laughs> Sarap ng upo sa taas. Nakahawak kami sa lubid. Kasi baka kami babagsak. At saka nakapaa na ako. See? Pababa ang ano. Sama kayo guys, liligo tayo ha. O yan. <laughs> Madudulas na. <laughs> Gumulong ang saging pababa. <laughs> Nakahawak kami ngayon sa sa tanim. Ingatan mo kami ha, huwag malaglag. <laughs> Kundi dire-diretso kami doon sa sapa, mabilis, alas kwatro. <laughs> Hello guys. <laughs> Ito, pababa ko. <laughs> Uupo na lang. <laughs> Kasi baka gumulong-gulong <laughs> sa lupa.
Papa,
Ah, ayun.
ano si nanay? Magusta mo dito sa tatang ko maligo ha. Ginoo ko.
<laughs> Oo nga, dapat pala hindi talaga nasasama si nanay. Gugulong-gulong na dito. Tayo ngang maliliit, oo. Oh, buti na lang. Ah.
May tumawag.
Oh, sa'yo yan, alarm. Nakatayo rin, guys. Ang hirap ng buhay namin dito. Pag wala kang tubig, bababa ka sa sapa para magsaho, salok. Ganyan, ganyan ang sitwasyon niya. O, tingnan mo yan, oh. <laughs> Gapang, gapang talaga kami dito. Ayan. Oh, hawak. Alalay, buti na lang at hindi umuulan. Pag umuulan, guys, madulas. Nag-alarm na, sweet.
Patunog-tunog lang.
Nag-alarm na ang kanyang cellphone. Yan. Oh. Yan ang pupuntahan namin pababa. Nasa kalahati pa lang kami ng bundok. <laughs> Kalahati pa lang to, no?
Hmm.
Ah, grabe. Ah! <laughs> Si madam. <laughs> Ay, thank you Lord! Dito na kami! Tingnan yung itsura ko! Pagulong-gulong sa bundok! <laughs> Ilang metro ba yun? Inakyat natin. Grabe! Ayan oh. Oh, naligo na sila kanina pa. Ang sarap maligo, guys. Ito lang ang moment natin ngayon. Pang second week dito sa Davao! <laughs> Ngayon lang naka, nakapunta ng Batis. Ah, laylay. <laughs> Ready to swim. Mm.
Ayaw, ito ay na.
Si Pau Pau maligo. Yan, oh. Anyan na sila naligo-liga. <laughs>
Ang sarap maligo at ang lamig-lamig ng tubig at biglang dumating ang pamangkin na si Gonggong at saka si Gigi.
May sumunod na dalawang binata. Ah, si Gonggong at sino? Ah, si... <laughs> Ah, ayan si Pau Pau. Ah, si Pau Pau, naligo. O, di ba? Oh, merong nudes. Oh, may sexy. <laughs> Oh, isa rin yun, oh. <laughs> Kitang pet. <laughs> Paglaki nyo, makita nyo yung mga pet nyo sa ilog. <laughs> Ay, excuse!
Excuse daw. Kuya!
<laughs> Para mga palakang baki. <laughs> Hello. Kiss siya sa damit ko, oh. Siguro sabi niya, ano, buti nagawi. O, tingnan mo, oh. Kiss talaga siya sa damit ko, oh. Oh, hi butterfly.
Ito kay.
Kamusta?
Pa paano ako? Baka mawala.
Oh, maliligo lang kami muna rito. Magpaalam kami sa inyo. Oh, yun, oh. Yun. Magsaing si madam ng saging na saba. <laughs> Ako maglulublob na sa ano, <laughs> sa tubigan. <laughs> Maglalaba ako ng damit kong ito. <laughs> Hinalikan ng butterfly, lalabahan ko ba? Hindi na, ha? Hindi ko nalabhan to. Susuotin ko mamaya pagtapos. Ito lang madumi, oh. Ayun, si butterfly, oh. Oh, binalikan ako. Ito, <laughs> hinalik-halikan niya. <laughs> Lakas, gan sarap ng hangin.
Ito, lumublob na ang inyong lola. Kaya ito guys, halika, ligo muna tayo sandali bago natin labhan ang damit na t-shirt na sinuot ko kanina.
Maliligo ako.
Medyo malamig ang tubig pero ang sarap-sarap lumublob. At saka fresh na fresh ang tubig sa batis.
Ay, ligo tayo, Day.
Oh, mamaya.
Ang sarap, oh, lamig. Paligo kami. Nakabalik ulit dito sa inyong party.
Itong batis ang kadalasan puntahan namin pagka bumababa kami ng sapa. Dahil dito medyo maganda-ganda ang mga bato at saka medyo malalim-lalim ang tubig.
Super.
Ang sarap mag-moment-moment dito habang naliligo at ang sarap i-feel at, at um, nakaka-relax din ang panahon at ang lugar.
Ay, pagaling na po ako.
Ito ang gustong-gusto kong puntahan kapag ako umuwi ng Davao dahil dito nakaka, nakaka, nakakatanggap ako ng masarap na pakiramdam. Parang ang paligid ay napakabuti sa, sa katawan. At ang hangin ay sariwa at ang tubig ay napakasariwa din.
Kayo?
Refreshment. Ito, try ko na maglaba-laba ng aking t-shirt.
Sarap maligo. Malamig. Malamig ang tubig. Ay! Nako. Oh, ang deep. Ang sabon nalaglag. <laughs> Lalabhan ko tong damit ko. Dito tayo maglaba. Sa mababaw. <laughs> Ay, lumulubog ka sa, ano, sa bato. Dito, dito tayo. Lalaba lang muna. Pwede ba dito? O sa iba? Para matuyo. <laughs> Sarap. Malamig ang tubig. Ligo kayo, guys. Dito tayo para bumababa yung tubig doon. Batis po ito sa Pilati, sa may Tabon-Tabon. Dito sa ano, Davao, this Davao City. Oh. Nagkaroon lang tayong magkababa ng ng batis. Kaya enjoy lang natin ang yung time. Ang damit ko kasi madumi. <laughs> Pangbukid talaga. Wala kasi tayong bagong damit.
Laban lang natin. Kasi walang tubig doon sa amin sa ano taas. Walang tubig doon. Mahirap ang tubig po dito. Pinag-aawayan pa. Kaya sana, ano, magawa ng paraan ng gobyerno rito na magkaroon ng magandang supply ng water, kalsada, at saka mga ano, magagandang ano sa mga kabataan. Hindi puro mga matatanda. Eh, matatanda dito puro manginginom. Mga kabataan, maraming kabataan. Oh, mga sport para sa mga kabataan, amenities. Yan, tama na yan. Tapos ibilad natin sa bato para matuyo. Susuotin ko ito mamaya pagkatapos maligo. Diba? Yan. Moment, moment tayo, guys. Oh. <laughs> Laba-laba mode. <laughs> I-subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel. <laughs> Uh, Burns Mission Vlog at saka follow Miss R M T Vlog. Thank you. Yan tayo tubig. Nagdala kami ng isang baso at saka <laughs> ito. Wala kami dalang container. Kuha sa batis. Tubig po. Hindi po ako maselan kaya kahit saan ako uminom, okay lang ako. Mm, sarap. Ooh, refreshment. Ooh, sarap. Sarap.
Enjoy na enjoy ang maligo ang mga bata at tuwang-tuwa rin ako habang nagsiswimming sila dahil parang nafe-feel nila ang sariwang tubig at saka ang sarap-sarap maligo talaga.
Ang sakit ng bato. Magsinis ako.
Yan si Madam Krisa, ang galing-galing para mag-swimming at saka magan-, ma-, anong maligo sa batis.
Uh, ang hirap ako mamaya, maligo ako sa bato. Mamaya na. Ay! <laughs> Sarap. Pahawa! Ay, ano? Doon, ano yung camera mo? Nandun, oh. Ah, diyan ba? Nandito na nakalagay. Uy! Wala namang wala namang matuto, ha? Ay, may butterfly. Ay, ay, ay.
Langoy-langoy guys, langoy-langoy guys.
Langoy! Ay, nakikilamay din siya. Oy, butterfly. Ay! Halika, ligo ka, dali. Dali, ligo, be. Uh, sarap maligo. Langoy-langoy tayo. Mm.
Langoy guys. Sapa, sapa guys.
Langoy lang kayo. <laughs> Halika kayo, sapa.
Sapa, sapa guys.
Sapa-sapa lang tayo.
Tingnan ko muna yung trabaho ko.
Nagsaing kasi ng saba. Ah, sarap maligo. Lamig na tubig. Malinis. Naligo ako dito. Unang ligo ko dito, twenty eighteen? twenty eighteen.
Oh, ano ano yun?
Tapos ngayon twenty twenty-four na, every year before, pag may pang-ticket, nagpupunta ako talaga ako ng Davao kasi andun mga anak ko. Ayun, yung aking bunso, nandoon na sa amin sa Laguna. Isa na lang nandito ko, no, sa Christian. Ebe, nagpunta kami. Yung maraming trabaho, hindi siya makajoin doon. Kaya ito, moment-moment ano ng lola nyo. Kasama ko yung family ng B F F ko. At saka, enjoy life lang, di ba? Habang bata ka pa, kaya mo pang mapagulong-gulong sa <laughs> sa pangpang, pangpang. <laughs> Magpagulong-gulong tayo.
Sarap maligo guys, samahan niyo ako dito. Uh, sige guys, alabang mo na yan.
Ate Ben, kaya na ka ha? Nabasa na eh.
<laughs> Ano ba sa?
Nabasa ko pa.
Uh,
Ay, thank you Lord. Ah, sarap.
ako basang-basa na yung damit ko, sobrang pawis. <laughs>
Nali, na ano pa, gumulong pa.
Kasi ano, talagang islant. Islant yung binaybay namin na ano, na daanan. Patirik, ganyan, no? Tirik, no?
Hmm.
Pau-pau! Ay, dali, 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 dali!
Dali pa, dali, dali.
Lapit na! Dali!
Ayaw na ata niya maligo eh.
Pau-pau! Ay, dali, dali, dali! Lapit na! Hinahanap niya sila, ano, sila Kirby.
Oh.
Oo. Pau-pau! Dito, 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 dali!
Ay, thank you Lord. Ay,
Nakaka-refresh pagka ano, no? Pagka naggaganito ka, no? Yung paminsan-minsan sa buhay mo eh.
sabi ko sana, malapit lang ito sa bahay. Pa, pa, pa.
Paakyatin natin yung ilog, pababain natin yung lupa. <laughs> Pwede kaya yun? Paakyatin natin yung ilog doon sa ano, sa, sa tuktok. <laughs>
Sabi ko sana, malapit ang ilog. Kapag walang ano doon.
Sa amin guys, sa Bicol, malapit ang ilog. Ayun lang, aakyat ka lang dyan. Amin na. Oh, ito, ito lang. Ilog na ilog. Bundok yun. Pero hindi sa bundok na mataas katulad sa inyo.
Mataas masyado eh.
Ano lang, ah, uh, parang ano lang, yung bundok lang na normal. Pero doon kami sa ano, bandang ilog. Bandang creek, kaya maganda doon sa amin sa Bicol. Ang tubig malapit lang.
Hindi sila kinuha ko.
Ha? Matya! Pengi matya! Pengi ako matya! May matya ba dito? May matya ba dito?
Ay.
Pagka ano ka talaga, bibigyan ka talaga nila eh.
Hmm.
No? Gusto ko ng matya!
<laughs> Dapat.
Bigyan niyo ako ng mutya! Napakapasyal sa amin. O, diba? May mutya! Mutya lang sa lang. Woo! Ang sarap ng ano? Ng, ang sarap, sarap. Ah, enjoy lang. Ang sarap ng ano? Ng lamig. Ay, puro ba to? Puro ba to? Ay, makakita na buhangin ako. <laughs> Bakit ang taba? Puro ba to? Ay, hindi kayo subsob sa bato, guys. Ha? Hindi kayo subsob sa bato. Sino? Baka mamaya masubsob mo sa bato pag ano ko? Eh, dito pala malalim. Oo. Ah, malalim pala rito, guys. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord talaga. Binigyan niyo ako ng ganitong break. <laughs> Ah, yung ticket ko, sponsor. Ang pera ko, magkano lang? Buti na lang may nagbayad sa akin sa therapy. <laughs> Okay, pang budget, budget. Siguro, kung ano, wala, wala talaga ako budget eh. Pagpalain sana tayo, Lord, ng maraming blessing araw-araw. Para palagi makakauwi dito sa ano, sa Davao. O, diba, friends? Bonding moment tayo. Pwede dito sa malamig na tubig. May flower pa kayong binibigay.
Ate Ben, kumain ka!
Kakain muna tayo ng sabaw, guys. Dito tayo doon. Oh! Ah!
Ay,
Oh, oh. Yan! Ang sarap maligo. Diba?
ano kainin mo?
Akyat tayo. Yan ang view namin dito, oh.
Ano, gumulong na.
Ang sarap mag-selfie-selfie dito sa paligid ng batis at sapa. Kaya ito, nag-selfie moment kami ng mga bata nila Krisa at nila Pau Pau. Kaya enjoy guys!
Mabilis.
Enjoy for watching at sa panonood guys!
Ligo! Si Pau Pau! Oh. Napod.
Ang sarap dito, guys. <laughs> Sandali lang kami maliligo. <laughs> Kasi wala kaming tubig sa taas. <laughs> Uh, ayan. Ang tubig, ang sarap-sarap.
Asa tong lagaraw?
Wala ba tayong kutsara?
Lang. Lagaraw.
Kamayan na. May dala kayong maraming bigas? Iyan lang.
Meron pa rin.
Dapat ano, sa, sa dahon.
Alin? Wala pa dahil.
Dahon sana.
Di, di ba gidala tong andib?
Hindi kayo nagdala ng dahon? Saging.
Dala, magluto ko yan, Dad.
Hmm, wala bang dahon ng saging dito? Kain tayo!
Laki natin to.
Ano ba yan? Saging na ano? Nilaga?
Ah, hinahanap.
Ay, wala kutsilyo?
Wala! Akala ko kasi nagdala.
Di ba may dala silang itak? Asan yung itak?
Hindi, oh, wala. Parang dinala nila doon.
Ma in, binitbit ba? Wala.
Nagdala sila lagaraw?
Wala man lang tayong kukutsi-kutsilyo. Ay, yung tinapay dayo.
Ano?
Sa likod mo. Yun oh. Yan. Dinala ko yung tinapay namin.
Yan.
Kakain tayo, guys. Ah, tinapay kayo dyan, oh. Bising-busy sila maligo. Kami bising-busy lumamon.
Nagpalaki ng tiyan.
Nagpapalaki lang kami ng tiyan dito.
Oh.
Hmm, kain.
Tumulo na.
Hmm?
Tumulo na. Mm. Ayusin natin ng ano.
Nagluto kami ng... Ay, wala pang saging. Luto na ba yun?
Hindi, hindi pa.
Hindi pala ito yung saging namin.
Hindi ba muna ng kanin? Shh! Hindi ba?
Meron kaming ano, tuyo, baon. Mm. Tsaka inihaw na tamban. At saka nilutong salad. Ano, ano yan? Labanos na may pako at saka kangkong. Mm. Tapos samahan pa ng bagoong. <laughs> Para yan sa ano.
Baka walang kutsilyo.
<laughs> Walang kutsilyo, ngat-ngatin. <laughs> Excited bumaba kami ng ano, ng batis. Ayun. Paano ako? <laughs> Pagulong. <laughs> Napahiga ako sa kalagitnaan.
Che! Nay, pan, dali, dali!
<laughs> Mm, pan.
Pan ba?
Ayan, dali, magpan-pan ba? Pan, ang tawag dito, pan. <laughs> Ay, dali, Pau.
Oo.
Pau. Nakaupo rin si Pau. Mm. Tama si Pau. Mimi.
Ayaw niya eh. Ikaw ba nang...
Kain ng pan. Kain ng pan. Mm. Gutom? Ha? Nagutom mga bata. Mm.
Wala, ayaw niya.
Mm, kain, kain lang.
Lagyan mo mata. No, ang bakla ko.
Mm. Saan?
Ito ang sirop sa papa.
Na? Mm. Mm.
Mukhang papa talaga.
Ha?
Si Julian parang ina eh.
Mm. Hindi. Nagutom? Mm. Nagutom? Nagutom. <laughs> Nagutom sila. <laughs> Nakakaiyak. <laughs> Ang pumesto sa usok. Swimming tayo, guys!
Iniikutan ako na sa tabi. Ligo tayo, guys! Halika kayo! Ligo kayo dito! Punta kayo dito! Sarap! Oo nga, ito yung unang niliguan namin ni Mama. Kaso parang malalim ito. Karga-karga niya. Ganyan niya. Tapos andito kami sa harapan ng ano, nagpicture. Bato. Dito yung kumikita. Kada mo, kada picture ko, lahat ng angulo ko, yung sinag ang mukha ko malabo, yung sinag ng araw, yung sinag na binigla. Hindi ko na alam. Lahat ng picture ko, unang picture ko dito, lahat ng mukha ko, mukha ko lang, pero sila ano, malinaw ang mukha. Ako lang may sinag. Oo. Tapos may nakahawak sa akin na malaking kamay. Kita-kita yung buto. Nasaan na kaya yun? Ma, ito waterfall, ma.
Oh, layo na kayo dito. Diyan naman sa babaw.
Eh, layo kayo dito.
Diyan naman. Dili waterfall ba?
May waterfall dito, di ba?
Oh, layo eh, bakit ka?
Oh, bakit?
Malapit ah.
Saan banda? Doon, ganun. Oh, ano itsura? Malaking waterfall?
Malaki pa nga to eh.
Oh?
Natawag la.
Kami lang ni Krisa at ng mga batang nagliligo sa
Mataas yung ano niya.
Ah, pero bumababa.
araw na yon dahil ang B F F ko ay naghahanap ng baki at ng alimango sa mga ilalim ng mga bato-bato. Kaya ito, moment-moment lang at ligo-ligo, enjoy lang tayo guys.
Oh, sarap ng kain. Sarap.
At ang sarap-sarap ng maligo talaga, ang lamig-lamig ng tubig.
Asa sila ang kulman mo? Maraming nakuha? Baki?
Bakit?
Hmm? Meron? Meron?
Meron. Malaki. Mga malaki.
Alimasag?
Ano may alimasag? Malaki dyan.
Sana may alimasag?
Ano ang masab?
Yung talangka. Ma, <laughs> meron kang ano sa ulo mo. Okay. Oh, alimango.
Ano meron ano meron. Eh, ano sa akin? Kunti lang.
Aahon na uli at kakain uli tayo para medyo lumaki-laki ang ating katawan at ma-enjoy natin ang pagliligo sa sapa.
Mm. Mm.
Kain-kain moment tayo guys after maligo-ligo.
Kain tayo, saging. Ayan, dami oh. Mm. Sausaw natin sa ano.
Guys, kain guys.
Nagaang!
Dabulad-bulad, suba-suba guys. <laughs> Dasaging-saging saba guys.
Nasa basa-basaging.
Ligo-ligo sapa guys.
<laughs> Sarap-sarap kain. Mm. <laughs> Kain kayo. Nagbulad siya. Ay, nagbulad. Nag, ano? Nag-ihaw ng bulad. Doon sa apoy. Kain tayo.
Ano ba itong bulad mo?
<laughs>
Lako, ipoy, ano ba to?
Ayan. O, diba?
Anong tulog ba? Nag-video pa.
Para moment.
Pagkatapos ay naantok na kami sa sobrang sarap matulog ng tanghaling tapat.
<laughs> So, nandito na tayo sa ilalim ng puno.
Kape, nandito, nandito kape!
Kaya ito, tulog-tulog muna tayo guys.
Ang sarap sa ano, sa bato.
Matulog, jud ko di.
Tulog tayo, guys!
Guys!
Sama kayo matulog!
Hala, tulog guys! Napunta na sa pa, matulog guys!
Tulog tayo, guys! Sarap dito ng ano, likod.
Ba? Asa sa pag?
Tubig ni.
No? Parang ano, parang sunbathing.
Pagkaon na si Gigi go.
Kaon di. Isaging oh.
Ay mo kaulo, kaon mo diha kay para man natin dalunon.
Ano siya? Kaon, Gigi!
Tigran parampa diha oy.
Mo pagkaon di ay kuan diha.
Daral dayo.
Tulog tayo, guys!
Siyo. Ano giputan mo yung tubig
Wa kabayad tong kuan. Narkila lang ko din jud.
Kam kamo ba?
Damay mi. Kaya to. Wa mo kumakuan to dahil kwarta ni mama wa karon pa ya sweldo. Gapon mo kabayad.
Sa last month.
Hmm.
Kaysa naman dayo ka bayad. Ano giputan mo dayon?
Dapat pala dito ako. Ah.
Ah, nag-stretching.
Stretching tayo kasi yung puwet natin. <laughs> May problema tayo sa bone tail. <laughs> Sa puwet. Kailangan nating maano, maitulak. <laughs> Ah, pag nauuga-uga kasi nawala sa pwesto.
Nagpupulo. Dadan. Pagkaon na.
Stretch-stretching muna ang lola nyo dahil may problema sa bone tail. Kaya ito, ni-stretch-stretch ko habang nasa nakaupo sa bato. Kaya selfie moment muna habang natutulog ang madam. Enjoy watching!
O'clock na, guys. Natulog na si madam. <laughs> Natuyo na ang hair ko. <laughs> Asan na yung mga kasama namin?
Mamaya pa kami bansa.
Uh, baksak, guys. <laughs> Oh, di ba? Enjoy mo, enjoy the moment lang. Nakalaban na si Gonggong. Nakapaglaba na si Gonggong, guys. <laughs> Naglaba siya sa sapa. <laughs>
Natuwa ako at dumating ang aking anak na si Enchan at ang dumating na rin ang aking B F F, isa pang nanguha ng baki. Kaya ito, nagkwento-kwentuhan muna sila at nagkain-kain muna ang aking B F F dahil sa naubusan na siya ng kanin at yan na lang ang natira, ang inihaw na saging at inihaw na tuyo.
Wala agas. Kain na sweet. Ayun oh, yung yung bulad. Tingnan mo po, oh, tingnan mo. Kung naluto na. Lutuin mo. Yang bulad. Mm.
May baki. Ito.
Yung kaso, lubong titi na bara.
Ano ba to? Nahuli. Nahuli.
Okay, basta rin ito Sunod lang lahat.
Nahuli. Ayun. Ayun, buhay pa.
Sunod, sunod, sunod lang lahat. Sunod lahat.
Ang sarap. Oh, alimasag kayo dyan.
Daiba lagi bang waring ni.
Tsaka baki.
Ah, di ko ngaring.
Saan mo ito kinuha, sweet? May malaki alimasag, oh.
Antay kayo, banyak banyak ito sa buka lagi.
Tsaka malaking baki. Sarap.
Ano ka ako jabi kay.
Ang sarap to, gatain.
Ganahan ka nanguli nila na.
Ito, natuwa ako sa baki at saka sa alimango nakuha nila kaya sinelfie-selfie ko at nag-selfie moment na rin kami ng anak ko.
Buhay na buhay.
Kaya ito, nakakatuwa oh, may mga alimango.
Ang tawag dito, alimango, limasag. Oh, hindi, masarap to. Gagataan.
Ano nang balong bulo? Nagmalang dagan ka ba na?
Anong lutuin natin to? Meron.
Baki, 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 baki.
Bago kami umuwi ay nag-selfie moment muna sa Mati sa mga bata para ito handa na
Nakakapagod umakyat ang bundok.
Na kami guys kay ako na.
at ready na maggora paakyat ng
Lumapang na siya.
Ah.
bundok.
<laughs>
Hey.
Medyo mataas at matirik ang bulod kaya ito unti-unti namin akyatin para makarating kami agad doon sa tuktok.
Subida.
Hawak sa baging. Hala.
Kapit lang, kapit lang. Okay. Sarap kasi maligo ng ilog. <laughs>
Pagod. Umakyat ng bundok.
Sarap maligo ng ilog.
Lalim.
Mm. Tamas, tamas, tamas.
Apoy. Ah.
Luya.
<laughs>
Luhod-luhod eh. Tingnan mo na.
Oh. Lagyan natin ng hagdanan.
Tamas, tamas.
Hmm, bilis ah. Oh. Saan?
Panghingal ka na sa mo. Hindi ka panghingal.
Ay!
Oh.
Dito mo na. Apoy!
First round, second round, right round, ito round.
<laughs> Dami. Taas na. Ano yan? Hawak?
Ah.
Grabe ang taas talaga na aming inaakyat. Pagkatapos mag-enjoy maligo sa tubig ay ito para ka na naliligo sa pawis sa kakaakyat sa bulod para makauwi ng bahay.
Una kay hinihingal.
Hingal!
Hmm, magsiga.
Bundok, akyat bundok! Ah.
Hmm.
Kapoy! Basang-basa ng pawis, oh. Pinatuyo. Sarap umupo. Dito na lang tayo.
Hindi din. Oh, matulog no.
Dito na lang tayo.
Hindi mo. Dami lang ko.
Dami lamok malalaki. Akyat na nga tayo.
Grabe yung piso.
Para ano? Hindi mahirap akyatan.
Kat-kat kaya. Hmm. Aso-aso na, luto nagbatod.
Ah!
Ah, mga kabus oh.
Walang hawakan, oh.
<laughs> Kabus. Tingnan mo na sir.
Yeah.
Nadre oh.
Saan daan? Daan?
Hala, nag-score na apat na paa.
<laughs> Ano mahawakan dito?
Apat na paa.
Sabaw. Sabaw.
Ay, thank you Lord, nakaakyat na rin kami sa bundok at ito, ready ready na magbuko pagdating sa bahay.
Ah. Ito, magbuko naman tayo ngayon pagkatapos maligo sa batis. Ah, may dala-dala si Sweetie na buko, guys.
Bukong.
Buko time!
Bukong.
Ito ang gustong-gusto ko sa probinsya. Pag ako'y nagpabakasyon, ang makainom ng sariwang buko juice.
Bukong.
Buko-buko! Hmm, yummy. Sarap-sarap yan.
Huwag kita ng kutsarang bukong.
May kutsarang bukong ako. Sarap-sarap iyan.
Oh.
Inom ako sabaw. Iinom tayo ng sabaw. Buko tayo, guys. Oh, matapos maligo sa batis, magbuko naman tayo. Ah, gusto nyo?
Mm, excuse me.
Hmm.
Bakit?
Makita ko sa video ni Ate Dina sa Kolo.
Ay, ini kadan?
YouTube.
Hmm?
Sa YouTube tulo. Oo, sa balkon.
Isa.
Ah.
Ha? Dahil ba matutan ba?
Sarap.
Dulat ra kog therapy.
Ah, sarap.
Kanto niya.
Oh, oh, kakain tayong buko.
Mate ko kutsara sa imong gilingkuran ko.
Mm.
Sabaw ko.
Sarap. Oh.
Ang sabaw. Sige, sige.
Hindi ko ano yan.
Baso. Pichil. <laughs> Ito, oh. Yan, oh. Oh.
Pero gulitanan oh.
Kain kayo buko.
Oo, kutsara.
Sarap. Ay, nalaglag. Mingi yung lupa.
Sabaw.
Hmm.
<laughs>
Ito ba? Bakuon to ba?
Mm. Sarap. Mm. Meron ko lang? Sabaw? Hmm?
Meron pang tabig.
Darata.
Hmm? Ano na yun? Meron ka? Sabi na.
Ako kol. Ah, wala.
Hmm, buksan mo.
Kana ako kol. Kana ako.
Hmm, ito pa ito.
Wala.
Nagutom kami.
Wah, waya.
Oh, nagutom.
Wala sa duha.
Nakaligo. Ayun. Kain naman ngayon.
Ako ay sandan.
Ano?
Hmm, wala mo ah. Ako man to.
Mm. Ah.
Mm.
Ako na ko, isa.
Sarap.
Mm.
Kuha isa na, isa ka tibag nga niya.
Mm.
Kaya na ko.
Yan.
Ito sa kita pa na kita sa butong. Ano ba mo ano mo ano? Ano na sa? Hmm. Kape man ka?
Mm.
Gamay mo ka ka. Kape man ka.
Yummy.
Mm.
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 Mm. Sayang sabaw pa.
Mm. Meron ka.
Ayaw mo na?
Mm.
Sarap.
Buko-buko sa panel.
Buko tayo. Buko kayo dyan, buko.
Ako lugit bang bando. Ah, karon ito. Mm. Mm. Lugit mo itong isa.
Sarap.
Mo na ya.
Mm. Mm.
Mm.
Alam ya. Mm. Ito.
Busog na ako.
Ito na nga.
Ikaw.
Ito na. Lagi ako kumain buko. Mm.
Sarap.
Ang sarap-sarap ng buko at ito enjoy na enjoy akong kumain ng buko at subukan natin si Sweet.
Kain mo na. Ayoko na. Mm.
Kaya lang ayaw niya masyado kumain. Thank you guys for watching.
Kain kayo guys.